Dear Kuya Rex, itago niyo na lang ako sa pangalang D J, tatlumpu't limang taong gulang na sa ngayon. Ngunit ang kwentong ibabahagi ko ay nagsimula pa noong taong two thousand five. Sa panahon na ako ay isang simpleng teenager na nag-aral sa aming bayan, ang San Carlos City, Pangasinan. Tahimik at payak ang buhay namin noon. Karamihan ng araw ko'y umiikot sa eskwela, paglalaro, kasama ang mga kababata, at pagtulong sa mga magulang sa mga gawaing bahay. Isang araw, dumating ang bagong kapitbahay namin. Isa siyang babae mula sa Maynila at umuwi siya sa San Carlos, bitbit ang kanyang kasintahan. Una ko silang nasilayan nang lumabas ako para mag-igib ng tubig. Sa tabi ng kanilang bahay, nakita ko ang kanyang boyfriend. Joseph ang pangalan niya. Isang moreno, sakto lang ang katawan at may taas na five six. Hindi ko alam kung bakit pero agad akong napansin ang kanyang presensya. Hindi siya parang ibang mga lalaki sa amin. May dating na hindi ko maipaliwanag. Tahimik akong tumingin mula sa malayo. Tila ba may kakaibang pintig ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko siya. Hindi ko maunawaan noon kung ano ang ibig sabihin ng damdaming iyon. Sa edad kong teenager pa lamang, naguguluhan ako. Bakit ako naaakit sa kasintahan ng kapitbahay namin? Madalas ko siyang nakikitang tumutulong sa simpleng gawaing bahay. Minsan naglalaro kasama ang mga kabataan doon. Mabait siya, magaan ang loob at madaling lapitan. Pero sa bawat ngiti at simpleng tingin na nakukuha ko mula sa kanya, may lihim na kilig at kaba akong nararamdaman. Kuya Rex, dito na nagsimula ang aking kwento. Isang kwento ng tahimik na paghanga, lihim na damdamin, at mga alaala ng kabataan na hanggang ngayon ay sariwa pa rin sa aking isipan. Nang una ko pa lang siyang napansin, ramdam ko agad na napakabait niya sa akin. Si Joseph, ang kasintahan ng aming bagong kapitbahay galing Maynila. Kahit alam kong may girlfriend siya at halos bawat araw ay kasama ito, mas madalas pa rin siyang nananalagi sa bahay namin. Malapit kasi siya sa aking mga magulang. Turing sa kanila, parang matagal ng kaibigan o kamag-anak.
Sa probinsya noong panahong iyon, simple lang ang buhay. Wala pa akong cellphone dahil mahirap lang ang pamilya namin. May sinasakang lupain ang aking mga magulang, ari-arian iyon ng ninang nila sa kasal. Subalit kahit may lupang iyon, sapat lamang para sa aming pang-araw-araw. Ang tanging libangan ko lamang ay ang makinig ng mga drama sa radyo at ilang mga musika na paulit-ulit kong pinapakinggan. Hindi naging perpekto ang aming tahanan. Mahilig magsugal si Papa at si Mama namay madalas umiinom. Sanay na ako sa ingay ng aming tahanan. Ingay ng tawanan, kantyawan, at minsan pagtatalo. Kaya ng isang araw, nagkayayaan sila ng mga barkada para magtong-it sa bahay. Hindi na ako nagulat. Inabot ng magdamag ang laro. Kasama sa umpukan si Joseph. Tila ba natagalan na rin sila sa inuman at wala nang lakas para umuwi pa. Kaya't napagpasyahan na doon na lang siya patulugin. Ang bahay namin ay gawa lamang sa coco lumber. Manipis ang pagitan ng mga silid. Sa isang bahagi natulog sila Mama at Papa. Sa kabilang dako naman, kami ng kapatid ko. Ngunit sa gabing yon, sa tabi ko pinahiga si Joseph. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Baguhan lang siya sa aming lugar. Halos hindi ko pa siya lubos kilala. Ngunit nang siya'y tumabi sa akin, tila ba may kakaibang init akong naramdaman. Isang damdamin na hindi ko pa noon nauunawaan. Habang lumalalim ang gabi at papalapit ang madaling araw, ramdam kong hindi siya mapakali. Nag-iikot siya ng higa, bumabalikwas. Sa isip ko baka namamahay lang siya, gaya ng sinabi ng mga matatanda kapag nahihirapang makatulog sa bagong lugar. Ako man ay hindi rin dalawin ng antok sa mga oras na yon. Sa katahimikan ng gabi, naramdaman niyang gising pa ako. Mahina ang kanyang tinig nang siya'y magsalita. Gising ka pa? Tumango lang ako. Halos hindi makatingin. At doon, dahan-dahan niyang idinugtong. Samahan mo muna ako. Kailangan ko kasing dumumi. Napakunot noo na lang ako. Pero agad ko ding naalala. Sa panahong iyon kasi, wala pa kaming sariling palikuran sa aming probinsya. Kaya't kinakailangan naming lumabas. Tahimik na ang lahat dahil tulugan na. Dali-dali akong bumangon nang walang pag-aalinlangan na samahan siya.
Tumayo kaming dalawa. Tahimik kaming naglakad sa dilim ng buwan. Sa paligid, tanging ingay ng mga kuliglig ang naririnig. Habang magkasunod kaming naglalakad, dama ko ang kakaibang kaba at init ng dibdib ko. Para bang sa bawat hakbang, mas lalong tumitindi ang pakiramdam na iyon. Isang damdamin na hindi ko pa kayang pangalanan. Ngunit unti-unti nang bumabalot sa akin. Nung nakarating na kami sa masukal na bahagi, nagtanggal na siya ng pag-ibaba at umupo. Kitang-kita ko siya dahil maliwanag ang buwan. Maya-maya, tinawag niya ako papalapit sa kanya. D J, pwede ka bang lumapit dito? Nung makalapit na ako, agad niya akong niyakap na mahigpit, na hinawakan ang aking mga kamay. Doon ko unang naramdaman ang matinding kaba na parang kumakawala sa dibdib ko. Ramdam ko ang init ng katawan, pati ang bawat hininga niya na dumadampi sa balat ko. Tila ba may apoy na nag-aalab sa pagitan naming dalawa? Isang init na hindi ko mawari kung saan nagmula. Akala ko noong una ay simpleng hindi makatulog lamang siya. Marahil dahil namamahay. Ngunit nang mas tumagal, napansin kong iba ang kanyang kilos. May ibang dahilan sa kanyang paglapit. Isang damdamin na hindi agad maipaliwanag. Isang bugso ng lakas na may halong pananabik. Habang siya'y nakayakap, bigla na lang niyang hinawakan ang kamay ko tapos pinahawak sa isang ibon na kanina pa'y gusto nang kumawala sa hawla. Lalong bumilis ang tibok ng puso ko. Kabang-kaba ako sa mga panahon yon, Kuya Rex. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Nalilito ako, kinakabahan, at hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman. Tinanong ako ni Joseph, "May karanasan ka ba?" Karanasan? Saan? Ha? Wala no? Inosente pa ako. Bulalas ko habang nanginginig ang boses. Kasabay nun ang makatagang, pwede ko bang iparanas sa'yo? Gusto niya akong pakalmahin ang ibon na iyon, na sa sandaling yun ay galit na galit na sa pagkakakulong sa hawla. Naramdaman ko ang init ng katawan na ngayon ko lang naramdaman.
Oo, teenager na din kasi ako sa mga panahon iyon at normal na makaramdam ako ng mga bagay na tulad nito. Dahil sa pagkalito, kaba, pag-aalinlangan, bigla kong binitawan ang ibon at dali-dali akong bumalik sa bahay habang nanginginig ang aking mga paa. Nung makarating ako sa bahay, agad akong humiga at marahang binitiwan ang tila ba hangos kong hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa kaba. Sumunod na si Joseph sa akin agad-agad at agad-agad ding humiga sa tabi ko. Hindi na ako gumalaw mula sa pagkahiga ko. Nagtutulog-tulugan na lang ako pero dilat na dilat ang mata ko. Hindi niya napapansin kasi madilim ang paligid. Hindi pa kasi uso ang mga fluorescent sa mga panahon na yon. Ilaw na degas pa nun kaya pinapatay ito tuwing tutulog na. Nung hindi na ako gumalaw, si Joseph ay ramdam ko pa rin na di pa siya natutulog. Hanggang dinikit niya ang mainit niyang katawan sa akin. Ganun pa man, nagpatay mali siya na lang ako para lang masabing tulog na ako. Nagsimula siyang magbuga ng mainit na hininga mula sa tenga ko, sabay marahang hinawakan ang backdoor ko. Nagsimula na siyang halikan ako mula sa leeg, pababa sa may tiyan ko at pansin kong nag-e-enjoy siya sa kabilang pintuan ko. Mas lalong tumindi ang kabog ng dibdib ko nito habang nag-aapoy na din ang init ng katawan ko sa mga oras na yon, Kuya Rex. Hindi ko namalayang nahook na pala ako. Sa madaling salita, ginusto ko ang mga nangyayari sa akin sa mga oras na yon. Yung parang may parte sa buhay ko na nagsasabing huwag mong subukan, pero sa kabila nito ay ang sarili kong laman ang bumigay na. Hinayaan ko na lang si Joseph. Habang nag-e-enjoy si Joseph, ilang minuto pang nakaraan, parang ramdam kong nakawala na sa hawla ang ibon. Tapos, dumaan siya sa backdoor ko. Dahil sa unang pagkakataon, naramdam ko ang tila pagpasok ng isang ibong ngayon lang nakapasok. Parang sinisira niya ang daanan niya. Kinagat ko na lang ang aking mga labi para hindi ako mahalata. Hinalikan niya ang leeg ko at nagbigay yun ng kaginhawaan sa akin.
Kinaumagahan, maaga ring nagising si Mama upang ipagluto kami ng almusal. May pasok kasi kami sa eskwela. At gaya ng nakasanayan sa probinsya, kailangan naming kumilos ng maaga. Habang abala si Mama sa pagluluto, ako na may tahimik na nakaupo. Pilit tinatago ang kakaibang bigat ng paghinga na nararamdaman ko mula sa gabing nagdaan. Sa amin, hindi simpleng maligo o mag-igib ng tubig. Kinakailangan pa naming maglakad ng ilang kilometro papunta sa poso. Kaya't bawat hakbang ay nararamdaman ko ang pananakit ng katawan. Iba na ang lakad ko noon. Tila may bahid ng pag-ika. Subalit pinilit kong huwag ipahalata. Sakto pa at umuulan ng umagang iyon. Putikan ang daan at madulas ang mga batuan. Kaya't nagkaroon ako ng dahilan upang maitago ang aking kalagayan. Napansin ni Mama ang kakaiba kong lakad, kaya't agad siyang nagtanong. D J, bakit parang hirap kang maglakad? Mabilis kong sinagot ng, nadulas kasi ako at tumama sa bato ang aking likod. Nagkukunwari akong nasaktan, ngunit hindi gaanong malala. Sa paliwanag kong iyon, tumango lang si Mama at hindi muling nagtanong pa. Matapos kumain, agad akong nagbihis at nagmamadaling umalis patungong eskwela. Medyo malayo pa kasi ang aming nilalakaran papunta sa bayan. Kaya't kailangan ko mag-agang umalis. Sa bawat hakbang, bitbit ko ang bigat ng aking sekreto. Isang alaala mula sa gabing iyon na pinilit kong inililibing sa katahimikan. Isang araw nagpakopra ang ninang ni Papa at mahal daw ang kilo ng kopra. Para mapadali si Papa sa pagkopra, binayaran niya si Joseph para tulungan kami. Agad-agad namang pumayag si Joseph at kahit libre na lang daw ay ayos sa kanya kasi sobrang close na sila ng mga magulang ko at parang anak na din ang turing nila kay Joseph. Lagi kaming magkasama ni Joseph na magduklak ng niyog sa gubat. At sa madaling sabi, ginawa na naman niya ang ginawa niya sa akin nung nakaraang gabi. Hindi na ako pumayag sa puntong ito, Kuya Rex. Nasa backdoor ulit siya dadaan. Di naman siya mapilit. Hinayaan niya ako sa gusto ko na ayaw ko. Sinabi niya sa akin na kakainin ko na lang daw. Pero tinanggihan ko ulit. Hanggang ako na ang nagsabi na i-jacuzzi ko na lang. Habang nakahiga sa damuhan, ginawa din niya sa akin. Nagulat na lang ako nang makita ang sarili ko na sabay na kaming nagja-jacuzzi.
Tumagal ng ilang taon na laging ganun ang setup namin. Pero sa pagkakataong ito, tila ba nagugustuhan ko na ang pagpasok sa backdoor ko. Yung tila ba kampante na kami sa isa't isa. Oo, lalaki ako pero di ko maintindihan kung bakit pumapayag ako sa gusto niya. Hanggang dumating yung araw na kailangan na nilang bumalik sa Manila. Sa panahon kasi na yon, taghirap na sa aming isla. Sa kanilang pag-alis, sinama nila ang mama ko para magtrabaho bilang kasambahay. Hindi ko maiintindihan, Kuya Rex, pero sobrang lungkot ko nung mga panahon na yon. Tila ba hikbi ang laman ng damdamin ko. Hindi dahil iiwan na kami ni Mama, kundi dahil iiwan na rin ako ni Joseph. Hindi ko naman siya mapigilan dahil hindi naman siya talaga taga sa amin. Tayo lang din siya. Wala akong nagawa nun kundi hayaan lang siya. Pagkatapos nun, patuloy na lang ako sa pag-aral hanggang matapos ako ng grade six. May trabaho na si Joseph noon. Malapit lang daw sa trabaho ni Mama, sa isang bakery siya nagtatrabaho. Nang umuwi yung recruiter ni Mama sa isla, pinadalhan ako ni Joseph ng isang short na hanggang ngayon ay nasa akin pa. Ilang taon na ang nakalipas. Tinago ko ito at iningatan. Wala na rin akong balita sa kanya mula noon. Ang tanging bilin lang sa pinadalhan niya, mag-iingat daw ako palagi at iingatan yung binigay niya. Sobrang namimiss ko na yung taong yon hanggang ngayon, Kuya Rex. Yung taong lagi kong kakwentuhan, mga kwentong kami lang ang nakakaalam. Mga panahong may lihim kaming tinatago. Nagkahiwalay na din kasi sila ng girlfriend niya, na kapitbahay din namin pagkabalik nila sa Maynila. Sa ngayon may girlfriend na din ako, Kuya Rex, at limang taon na din kami. Sa ngayon ine-enjoy ko ang buhay ko kasama ang girlfriend ko. Pero andun pa rin yung doubt na what if pagkita ulit kami ni Joseph nang di inasahang pagkakataon. Di ko maiintindihan pero sobrang panatag kami sa isa't isa nung palagi kaming magkasama. Never pa kaming nakagalit o nagkaaway sa isa't isa. Hanggang dito na lang, Kuya Rex. Maraming salamat sa pagbasa sa mahabang kwento ng buhay ko at sa lihim na tinago ko ng maraming taon. Lubos na nagpapasalamat, D J.
Sa buhay may mga taong dumarating ng kusa at umaalis din. Pero ang mga alaala nila ay mananatili sa atin magpakailanman. Kaya pahalagahan mo ang bawat sandali at tao na dumarating sa buhay mo. Maraming salamat D J sa pagbabahagi sa iyong lihim na nakaraan. Sa ating mga solid listeners, kapag mayroon kayong maipapayo kay D J, maaari niyong isulat sa ating comment section para mabasa niya. Kapag may mga kwento kayong gustong ibahagi, maaaring ipadala sa aming Gmail o i-message niyo kami sa aming Facebook page na nakapin sa comment sections. Huwag din kalimutang mag-like, mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong kapupulutan ng aral at inspirasyon. Hanggang sa muli, ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries.
Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikang hinahanap-hanap ko. Kumakabog na naman ang dibdib sa pagkabahala na dala ng paligid. Sa dami ng nangyayari, saan ba ako lalapit kung di sa'yo lang ako kakapit? Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikang hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Ako'y sasalubungin. Ooh, nais kong sumibol na kapiling ka at sulyapin natin ang ating bukas. Ikaw lang, ikaw ang aking pahinga. Sa'yo ang aking gising hanggang sa pagtulog. Sa'yo umiikot ang aking mundo. Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Hanap ko, hanap. Tumakbo ka rin patungo sa Kapag bumibigat na ang iyong dibdib, laman ka ng bawat panalangin. Ikaw ang pahinga sa bawat saglit. Patungo sa'yo ang, ang aking tingin. At isa lang ang sinasabi ng pintig, ako'y sasalubungin. Ooh. Kapag magulo ng mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Sa isang sulyap mo lang, parang yakap mo na ako, at ang mundo'y gumagaan.